mawawala, okay, sa ating laban dahil painit na painit na. At sabi ko nga, nandito na yung momentum natin. Kaya dapat ay patuloy tayong kapit-bisig, sama-sama hanggang sa makamtan natin ang tagumpay, mga palangga. Mga kababayan, sa buong mundo, sa lahat ng aking mga palangga, OFW, nakasama ko since 2015, nung tayo po ay nakipaglaban sa mga pang-aapi ng mga nakaraang gobyerno, andito pa rin po ako at nagpapasalamat sa inyong lahat dahil nakikinig kayo at nakikibahagi sa ating mga vlog every day. Dahil wala po akong ibang intensyon sa laban na ito kundi makamtan natin ang tunay na tagumpay. So ngayong araw na po ito ay bakit ba kailangan natin magsalita o mag-speak up day na ipinanawagan ko magdadalawang taon na or yeah, magdadalawang taon na po nung 2022, nung kauupo pa lang ni Marcos Kuting Jr. Okay, bakit po Kuting? Dahil akala po natin siya ay tigre ng Norte. Yun po ang kanyang press release. Yung pala, isa lamang kuting at under desire na susunod-sunod sa kanyang walang hiyang ahas na asawa. So meron pong kasabihan, mga kababayan, na narinig nyo na, na ang ating boses o tinig ng taong bayan ay tinig ng Diyos. Kaya ang ating salita, ang ating mga reklamo dito na sama-samang pinagbigkis ng pagkakataon ng panahon ay napakahalaga. Dahil sabi ko nga sa mga nakaraan, ang ating pong boses ay ito lamang ang ating power. Okay? Para tugunan o sugpuin ang mga walang hiya sa ating bayan, lalo na po ang Marcos Araneta Tambaluslos Administration or Polvoronic Administration. Kailangan natin magsama-sama, mga palangga, patungo, okay, sa labang ito at sa pamamagitan ng ating boses o tinig para panagutin ang mga tiwaling opisyal o mga politiko para magkaroon tayo ng tunay na pagbabago at transparency, hindi lang sa iba't ibang komunidad sa Pilipinas, kundi sa buong bayan at para sa ating mga OFW o even yung mga naninirahan na sa ibang bansa na may mga pamilya pa rin dyan sa Pilipinas na kayo ay concerned sa kanilang kinabukasan. Sabi ko nga, every single day ng aking vlog, kailangan natin mag-speak up. You know, speak up tayo, speak up every day. Kasi ito yung weapon o sandata natin o ating karapatan para bulabugin o kalampagin ang ahas, ang kuting, <laughs> at tambaluslos at mga kasabwat nila para tugunan ang ating mga hinaing na magkaroon tayo ng patas at pantay-pantay na karapatan, katarungan, hustisya, katulad na lamang po na ginagawa nila kay Pastor Quiboloy, sa atin, sa mga vloggers, again, sa mga ginipit nila o sa mga tao nagki-criticize sa kanila. Hindi nila tayo binibigyan ng patas na pagtingin ng hustisya kasi hindi nila tayo kaalyado. Tandaan niyo, mga kababayan, itong gobyerno ni Marcos Jr. o administrasyon ni Liza Ahas, mga palangga, ang pinapaboran lamang ay ang kanilang mga kaalyado o kasabwat sa pagkakamkam, lalo na sa usaping smuggling, pulburon, at kung ano-ano pang pagwawalang hiya sa ating bayan. Kung natatandaan ninyo, mga kababayan, sa mga nakapanood sa akin, <clears throat> isa sa aking isiniwalat na sa Bureau of Internal Revenue, okay? Siyempre, ang ina po ni Liza dyan ay ang magagaling kumawat ng pera ng taong bayan. Sa panahon nila ngayon, imbis na susugin, okay, yung mga tax evaders, mga kababayan, hindi po nila ginagawa yung tama dahil imbis na susugin, pagbayarin na tamang mga taxes, katulad ng ginawa na panahon, ng panahon ni Pangulong Duterte, sususugin nila pero ito po yung agenda. Okay? Let's say ikaw ay isang malaking negosyante, okay, na hindi ka nagbabayad ng tamang buwis, sisindakin ka ng gobyerno ni Kuting Ahas at sasabihin na kailangan magbayad ka ng, let's say for example po, 5 milyon. Kunyari, 10 million pesos ang babayaran mo sa taxes, 5 million na lang, at ang i-report sa gobyerno o sa BIR is 1 million o maybe kalahating milyon na lang, yung 4.5, ay mapupunta sa bulsa ng mga kasabwat ni Liza Ahas Araneta Marcos. Isa po yan sa mga in-inform sa atin mismo ng mga taong nagtatrabaho sa gobyerno na concern sa kaban ng bayan. Yan ang isa sa mga dapat hindi natin malilimutan sa yugto, okay, ng pinakatiwali, pinakawalang hiya, at pinaka baboy o busabos na gobyernong ito.
Mga palangga, for almost 2 years na nagsasalita ako dito, nananawagan na panahon na para mag-speak up day, magsalita na po kayo dahil ang nakasalalay dito ay kinabukasan nating lahat. Ito at nung mga nakaraang araw, <clears throat> nung Davao, <clears throat> excuse me, and ang Cebu rally ay patunay na nagising kayo at nag-speak up at naniwala po kayo sa ating mga isinyer o mga expose dito sa inyo na hindi po ito ay kathang isip lamang, kundi mga totoong nangyayari sa likod ng kamera na pagwawalang hiya ng Marcos Koting Administration at ahas tambaloslos dahil magkakasabwat yung mga yan. Mga kababayan, kung hindi tayo magsasalita, sino na lang ang magtatanggol sa atin? Dahil itong mga abusado sa kapangyarihan, pera, sa lahat na ng abuso nasa kanila. Tayo lang talaga ang magkakampi dito. Kaya sabi ko, hindi dapat tayo mawawalan ng pag-asa. Dahil, mga palangga, itong pag-asa na sinasabi ko, sinasabi ninyo, mangyayari ito kung sama-sama tayong magsalita. Dahil ito nga yung ating sandata, ito yung kapangyarihan natin, ito yung pwersa natin, yung pinagsama-sama nating boses. Diba? So kung tayo ay nagbibigkis-bigkis ngayon, which is, my goodness, all over the world po ang nakikinig sa atin, nagpupuyat ang ating mga kababayan, OFW, mga immigrants na sa iba't ibang bahagi ng mundo. Diba? So ito po ay patunay na talagang mas powerful ang boses natin. And with this power, itong ating nganga bells, sabi ko nga, itong tinig natin, ito yung magbibigay ng solusyon sa mga hinaing natin ngayon, sa mga problema na dinudulot sa atin ng walang hiyang gobyerno ni Marcos Jr. Mga itong pulboronic administration na ito, kaya nating tibagin at pababain ito. Sabi ko nga, malapit na nating makamit. Dahil itong boses natin, itong tinig natin, ang tunay na makakapagpabago sa ating bayan. Kailangan lang natin talagang maging matatag. Alam mo yun? Kailangan nating huwag sumuko. Kasi dito nakasalalay yung kinabukasan natin eh. Ninanakaw nila. Sabi ko nga, kada segundo ay nagnanakaw si Liza Marcos ng pera ng bayan. Si Marcos Jr., lahat ng mga kasabwat nilang oligarko, lahat ng mga nakipagdikit sa kanila, nagkikis-as sa kanila. Okay? Para protektahan ang mga negosyo nila. Para hindi magbayad ng tamang taxes. Para paboran ni Liza sa kanilang mga negosyo kahit na ang taong bayan ay nahihirapan. Balikan uli natin ang smuggling, di ba? Dahil dyan lahat nag-uumpisa ang paghihirap ng taong bayan, pagtaas ng presyo. Hindi nabibigyan ng karapatan ang mga maliliit na mga negosyante na lumago ang kanilang kabuhayan dahil pinapatay po ng smuggling business ni Liza Ahas Marcos. Kailangan nating maging matapang.